Bagong roamer rotation ngayong bagong season. Ito ang mga bagay na dapat ginagawa mo kung ayaw mong pag-iwanan ngayong roamer era. Kaya naman, gawin mo ito para makalamang sa kalaban. Number 1, magpakita muna sa tore ng kalaban. So sa early game, bumili ka muna ng boots at magpa-vision sa tore ng kalaban. Kapag tore ang unang nakakita sa'yo, tapos nagkaroon ka ng vision sa kalaban, magkaka-gold ka pero yung roamer nila ay hindi. So yan, kung makikita nyo dito, nagka-gold at XP ako pero yung kalaban hindi. So lamang na agad ako sa kanya. Kapag kasi nagkakitaan lang kayo ng roamer ng kalaban, pares kayong magkaka-gold at XP. So hindi na malaki ang impact nito sa game. So pagkatapos mo magpa-vision sa tore, minions, or sa hero ng kalaban maliban sa roam, pwede ka nang sumilip sa jungle ng kalaban. At para naman sa number 2 natin, huwag ka nang maglileash. Tignan nyo dito, nag-leash yung mga kalaban kaya nung dumaan ako ay magle-level 2 na agad ako. So imbes na makatulong sila, ay napalevel lang nila ako. Number 3, 5 second rule. Kapag may vision ka na sa kalaban, mag-out ka muna. Tapos mag-antay ka ng 5 seconds. Kagaya dito, alam ko na magpo-purple buff yung Gusion dyan. Pero hindi muna ako pumunta doon. Inantay ko muna na mag 5 seconds para pag pumunta ulit ako doon, magka-gold ulit ako. At hanggat maaari, huwag kang tatago sa mapa ng mas matagal sa 5 seconds para pag nakita ka ng roamer, hindi siya magkaka-gold at XP. Number 4, tumulong ka mag-clear. Yung ibang roamer kasi nakafocus na lang dun sa vision gold, pero nakakalimutan ng tumulong mag-clear. Malaking bagay kapag tumulong ka mag-clear sa mid lane nyo kasi magkaka-gold at XP ka rin dyan. After mong mag-clear, saka ka na pumunta sa jungler ng kalaban o kaya dumalaw sa kakampi. Yan, kung makikita nyo dito, kakalabas pa lang ng turtle at ako ay level 4 na. Malaking advantage agad ito sa team, lalo na kapag turtle fight. Number 5, lagi kang mauna sa kakampi mo. Kapag magche-check bush ka, kailangan ikaw ang mauna para magkaroon ka ng gold kung sakaling nandoon ang kalaban. Number 6, huwag mong i-clear ang lane nang ikaw lang mag-isa kasi mas maliit ang gold na makukuha mo dyan. Kung wala pa ang mid laner nyo, antayin mo na lang para sabay kayo mag-clear. Kung hindi pa 5 minutes ng game. Kung sakali naman na alam mong mag invade ang kalaban, magpakita ka muna sa iba bago ka tumulong. Kapag kasi tumulong ka kagad, magkaka-level yung kalaban at baka kayo pa yung mabigyan. Basta make sure na makarest po ka bago mag 5 seconds para walang makuhang gold at XP sa'yo ang roamer nila. So isummarize lang natin ang early game rotation sa roamer. So sa early, magpakita ka muna sa mapa, pwede ka magpa-vision sa torre or minions, wag lang sa roamer nila. Tapos pwede ka nang sumilip sa farm nila. Pagkatapos nun, tulungan mo ulit mag-clear ang mid lane nyo at saka ka naman sumilip ulit sa jungler ng kalaban. Pagkatapos nun, pwede ka nang dumalaw sa kakampi mo at tulungan mo silang mag-clear para mabilis kang lumebel. Kapag ganito ang ginagawa nyo, makakalamang agad kayo. Tingnan nyo dito. Yung Rafaela nila ay level 3 pa lamang, ako ay level 5 na. So yun, sana nakatulong. Maraming maraming salamat sa panonood and to God be the glory.